Ayan o. May binibenta sila boss dito na ano, Anglo-Nubian full blood pure breed.
Pure breed.
Pure breed.
Full blood sa Anglo-Nubian.
Anglo-Nubian pure breed po ito. Laki oh, parang kabayo, bisira na siya ng kabayo. Ilang taon na to, bossing?
2 taon.
2 taon lang. Magkano man may nahalagahan ito?
Dati 45, 43 na lang.
Ngayon, dati daw ay 45, ngayon ay 43 na lang binibenta ni sir to. Ito magandang gawin ganador ano. Yan ang pagganador rin.
Proven and tested, double blind talaga.
Ah, talagang double line siya.
Double producer.
Oo. Ano to, proven and tested na daw ito, double line. Tapos po meron din kayong inahin. Ito po meron. Dumalaga po inahin.
Ay, na, napagalaw ko na isang beses.
Ah, nakapag-anak sa beses.
Buntis na ulit na ngayon.
Buntis na raw ito.
2 buwan kalahati.
2 buwan kalahati, nabuntis. Magkano po binibenta ito?
Ang halaga niyan ay 30. Babawasan pa na marami.
30,000 po, babawasan pa raw. Ganda naman ay. Ito po maganda maging magkapares ano.
Kumasta dyan ay.
Ah, ito rin ang kumasta. Ay talaga magkapares pala itong dalawang to. Ang kumasta raw nitong isang to ay yung ito, itong barahong ito. Ganda pareho siya Anglo-Nubian pure breed. Binebenta pa ni Bossing. Oh. Ganda ng pagkakambing. Binebenta pa. Tayo magandang araw mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Araw po ulit ng Biyernes, May 24, 2024. Tayo po ay mag-update ulit ng mga binebentang kambing dito, alagain at katayin. Marami pong dumating na malalahing kambing na binebenta ng mga sariling alaga. At ganoon din po, meron tayong bisita na galing sa Manila. Ito po yung Philippine Science High School at sila po ay na magtutour dito sa paradahan ng Padre Garcia, Batangas at napili nga po si Katalongs TV upang sila ay samahan dito sa pagtutour. Kaya samahan niyo ako sa video sa araw na ito. Hanggang sa dulo po marami po mga binebenta mga kambing ng mga gandang lahi. Kaya tapusin sa nating video. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Pa-share po ng ating video para mapanood ng iba at kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para like and update sila upload ng video sa Padre Garcia, Batangas. Sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Yan.
Babalik, ano hindi na kuya?
May magandang kambing si Kuya.
Babalik ko lang. Eh, ano ayaw ko lang ng bata sa apa.
Ayan. Malahing kambing.
Napakaganda naman, eh, mataba.
Dalawa. Kaya good morning. Ito po yung binibenta niyo? Binibenta niyo.
Oo.
Magkano po yung nahalaga nito?
Dalawa nga rin eh.
Ah, dalawan po.
Oo, dalawa.
Magkano po?
Walo.
8,000 po.
O, itawad na rin ito eh. Gusto ko yung haba na.
Ah, gusto mo yung saradong 4,000. Ganda po nito. <laughs> Ganda ng katawan. Ano po lahi nito? Parang, ang ano po ito? Boer na hindi naman.
Hindi, mga pili ko din lang sa mga eh.
Ah, bilhin po.
O, inahin yan. Palaki ko ito.
Ganda ng katawan niya yun. Hindi pa ibinibenta ng 4,000 bawat isa. 8,000 to itong dalawang gusto ni sir. Ibang katawan niya eh. Mataba siya kahit ano, mababa ang pagkakambing. Yan binibenta pa ni sariling alaga niyo, sir. Sariling alaga pa sir.
Sarili alaga ko.
Oo.
Babalik ko lang sa tres.
Ay, hindi kuya, babalik ko na nga sa'yo.
Binibenta pa.
Kasi may mabili mo, hindi, babalik na.
Babalik na daw ni kuya pag hindi mabebenta.
Eh, kahit.
Ito sir, nabili niyo na po yan. Nabili niyo na po. Magkano po nakuha itong ganitong kambing?
4K.
4,000 daw ito nabili niyo sir. Yan.
Macho.
Macho. Kahit parang medyo native siya pero ang ganda ng katawan ano. Nabili daw po ito ng 4,000.
4K lang yan, 4K.
Oo, 4,000 daw po nabili na. May Boer sila dito.
Boer ho yan.
Redhead Boer.
Maganda ho
Ito pa ay binibenta ron 13.5. Redhead Boer. Traditional. Binibenta pa. Ano?
Yan ay nabili namin ng aray dalaway 9 9 4 7 2.
9.4 po. Ah, ito pong dalawa ay nabili niyo na po. Oh, ito po ay nabili daw 9.4. 9.4.
9 4 dalawa 7 2.
Tapos ito pong dalawa 7.2. Yung nabili na sir. Ito sir, ipangalaga pa nyo. Baka
Ay, yan eh. Pangalaga, pag walang nabili, pag may bumili naman, ay pambenta.
pambenta rin. Ah, kumbaga.
Kita ng kaunti.
Oo.
Kita ng pambili na ng isang kilong kainin.
Ah, kumbaga po ito iba-buy and sell nyo. Pag ano, kumbaga nabili nyo, tapos ibibenta nyo rin. Kung gusto may bumili nito. Ayun po. Pala binibenta nila sir. So ito yung mga, may iba po yung malalahi na to, no? Yung dalawa tapos dalawa na may native. Ayan. Mga binibenta pa nila bossing pala ito. Nabili na daw nila. Okay, sir. Sir, thank you.
Sige.
Boss, ay 14.
14 daw ang binibenta ni kuya ito.
Yan ang ibinibigay ko, yan.
Nagtatawaran sila.
Kami ay magkahanap buhay lang din.
Ito daw ay 14,000, 11,000 ang
Oo, ay di pare-pareho tayo.
13 milore, 13.
tawad. Ito daw ay 13,000 naman.
13 mil. Ay, ang bili ko lang ay 19 sento.
Ba,
<laughs> Ay, kaya naman kayo.
<laughs>
Misa may nalulugay, misa may natubo.
Ay, sobra naman ang lugi.
Ay, sobrang lugay.
Sobra. Sobrang lugi.
Yan ang kaya ni Kuya, kay weather lang.
Kung hindi naman, pare, kung hindi man mabili, oo, wala problema.
Tutubo lulugay. Yan.
Gaganda ng mga katawan ng mga kambing ni sir na binibenta.
Tama na 11 din, tama na 11 din eh.
Nangina ng bata ko eh.
Pamilo.
Pala yung mga malalahi yung mga kambing.
Napaul ka rin sa tawad eh.
Hindi nga.
11 boss, tawad ko 3,000 sa'yo. Nagandahan lang ko din sa dalawang ari.
Yeah, 11,000 daw po.
Tama, 11 din, 11.
Hindi nga, hindi ko
Ano yung sir, dalawa na ang tawad, 11,000. Ah, sa dalawa pala tawad 11,000.
Are, boss eh. Tayo may tatagal eh.
Tapos po itong dalawang inahin ay 13,000 ang tawad.
Ay, magtatagal eh, ikaw ayaw mo naman bitawan.
Ay, di
Ay, paano nga dadamihan
Ito daw. Tsaka yun ay
1,000 na
ito?
13,000.
padagdag.
Ayaw mo bitawan. Di bitawan mo.
1,000 na padagdag, 12.
Ay, hindi nga. Aba, hindi nga.
<laughs>
Ibig sabihin naman na rin, kung hanggang magkano naman kay sir.
Hindi nga. Hindi. 14 nga. Ay, gaano kami paliwanag.
14 daw ang
11 na, 11.
Oh.
<laughs> 14.
Ay, tagpipito, 14. Ay, sa lalaking yan.
Ah, 12. Aba, siya, ayaw ko na.
Ayaw. Ay, kung ayaw mo iwan.
Ano? Yung na. 12 na ho rin.
12.
Hindi.
14 lang daw talaga. Maganda yun ang mga barako. Ang ganda ng katawan.
Yo, Jose, dalawang yan. Ngayon, kung kukunin mo ng 14, dalawa, halos
Meron dalawa.
Ganda.
naman pareho ang laki.
Oo.
Tigpipito, bibigay ko sa iyo.
Ganda ng kambing.
Ngayon, kung hindi,
Ladies. Pati ang tataba niya.
Ari naman, 9,000.
Kalain.
Ari.
9,000 daw ito.
Tama na ang size ko din eh.
Hindi ma...
At itaw, yung sa tawad ko at saka sa ising ko.
9
Sa 5 daw.
Ay, tawad na ngayon, 12.
Nina?
Iyan, iyan. Kasama mo.
Aba, hindi ko alam ang tawad ng iba.
Ay, kaya nga.
Ay, baka pag ibig kasi wala akong bayad doon eh.
Kaya nga.
<laughs>
Ay, huwag kang tumawad pag away, wala kang ibabayad.
Ayan, ang mga binibenta nila, sir. Mga sariling alaga niya kaya ito?
Sariling alaga yan.
Oo nga, gaganda ng katawan eh. Kahit wala pa, halos pa na yung taba. Oh.
Sariling, ha? Unang anak.
Unang anak pa lang pala ito, bata pa rin. Ay, ito pa yung anak niya.
3 buwan.
Ah, ito pala yung anak niya itong dalawa.
Mga sa dyan, mga kaya, bisa niya ibibigay yan.
Alam mo, ang ama niyan, ha?
Ah, ama.
100,000. Ang ama niyan, yan, ang akin yan.
Ah, iwan pala eh. Ah, mga malalahi palang ano ito.
Ay, kita mo tayo nga.
Opo, mga ano, bower.
Pwede na, pwedeng kalawin.
<laughs>
Ay, tayo nga na lang kilawin, ha?
Tama na sir, doon ng 11.
11 lang daw.
Busi, tama na 11 doon.
Daw sa dalawang yun.
11 lang daw ito, sir.
Pwede mo muna isang bilog at kumilas ng isa.
Ang isa-isa ay, ang isa-isa ay, ang isa ay 5.
Sobra ka mo presyo eh.
Oo, oh, 11.
Dala din, dala din. At kami sundo na rin eh.
Yan.
Sa 11.
11 yung dalawang kahiwalay.
11 nga yun.
Ay, daw yung 11 yung dalawa.
Arin dalawa nga ang kinukuha ko 11.
11.
Arin dalawang are.
Ay, hindi nga maaari.
<laughs> Gari.
At di ako gusto may 14, kinuha ko 11.
<laughs>
Oh, ay paano ko ito makakaigin noon? Ang gusto ko 14.
At di 3,000 na, di 3,000 ang diferensya.
Oh.
Ah.
Magbabawas yata ako magdadagdag. Yun, ang magandang tanong ko.
Yun.
Oo, yan magandang tanong mo.
<laughs>
Boss, pre, ako may nadagdag din. Kaya mo ba sa diyaw eh, diyan?
Ari, kuhanin mo na ng 14. At ari, hindi ka lugi din. Sa lalaking yan.
Kakatayin ho yan, man.
Ayun na. Mas kinaikatayin mo, mas kinaalagaan mo, ay yung number 1. Oh, wala kang makikita din ang anak ko.
Ganda nga nito. Taba.
At saka maganda.
Mm.
11, 11.
Taba.
Ari, si pagkurapo na rin.
<laughs> Ganda.
Taga kambing yan.
Balita eh.
Baliti na lipa. Mahal naman.
Isa din, tama 11.
Tama, tama, tama na yun at
Ah, yun talaga ni Kuya.
hindi naman kita.
Mahal naman ho sa tigpipito eh.
Abangan mo mahal yan.
Partida liman, ano to, 7,000.
Ay, sinabi ko sa iyo,
Yan, kambing na binibenta.
May ilang kilo ba ho sa karne sa inyo tingin?
Ganda eh.
wala akong alam ang kilo basta eh, gaya mo.
Yan ang mga mag-iinahan pala ito.
Hindi ho, eh, sa base nila.
Basta eh, malaki.
Yung daw ay 11 mil yung dalawang binibenta.
Ay, hindi pa nga nababayan.
Ayan.
Oh.
Anak nito, mag-inahan.
Parehas boy. Oh, tama na 11 din eh. 11 sarado.
Yan.
Ikaw, wala akong ano.
<laughs> Yun daw po ay ano, 14.
Oh, sarado 11.
Oo.
Dalawa. Dalawa na siya. Oo, 7,000. Mga lalaki naman siya, malalaking pagkakambing.
Malayo sa
Kaya malalaki kita naman ng mga kambing ngayon. Mag-iinahan pala ito, yung binibenta pa.
Hello? 14.
11,
Ayaw. Yan.
11,500!
Yan, nagbibili sila dito. Yan, good morning mga Talongs TV. Meron tayong bisita dumating dito sa Padre Garcia, Batangas. Galing po Philippine Science High School. Yan po. Oh. Sila po ay bumisita dito para mag-tour dito sa Padre Garcia, Batangas.
Kung konting overview ba, kung anong makikita doon, ha?
Doon na lang po sa tayo sa loob.
Ah, yan po.
O, doon na lang tayo.
Sila sir.
Para
Let's go. Mama, kuya. Tama kayo, tatay. Yes.
ilang oras ba biyahe niyo? 2 hours.
Mga ganun.
Bilis lang po, eh,
Sila sir.
Ano, tulog ka muna dyan?
madaling araw po eh.
Meron man bilihan doon ng ano? Sinelas. Tingin ko sinelas.
Dito po.
Ano, oo. Gilid.
Dito na po sa palengke.
Kapalay.
Palengke po.
Uy, Daniel, come here. <laughs> Uwi ka. You put it up.
Hawak-hawak. <laughs>
Kuya. Oo. Sino yung mga agriculture students namin? Oo.
Mga high school din sila.
High school.
High school sila, sir. Oo, sa Philippine Science High School. So, meron kaming elective class, sir. Yung elective class namin. More on ano. Pakawalan mo!
Oh, may kasama pala kayong ano.
Hindi may aso. May aso na anak ko.
Aso.
Ay, biwi ka dito.
Ah, yan sila sir.
Video, kasi nag-vlog si sir.
Ah.
Hindi naman niya kayo ibebenta kung kanino, loko lang.
<laughs>
Pero si Sir Ronald, tapos si Sir Glenn. Si Sir Glenn yung from Padre Garcia.
Ah.
Si Sir Ronald naman yung pina-follow ko na nag-vlog. So, kaya ako siya pinalo kasi informative yung ano, yung ginagawa niyang pag-feature dito. Oo. Sige.
Ganito po kasi, ito pong Padre Garcia, Batangas, ito po ay yung bagsakan ng mga buhay na hayop. Kumbaga sabi nila livestock auction market. Ito po ang isa, yung pinakamalaking livestock na dito sa buong Pilipinas.
Ito mo ang pinangalan na livestock, cattle trading capital of the
Okay. Nandito po ang dinadala po dito ay katulad ng mga kabayo, kambing, baka, kalabaw. Kalimitan po ang marami dito ay pag ibang araw po yung mga pangkatay. Pero ngayon po makikita natin dito yung mga inaalagaan ng mga hayop, yung bang ginagamit sa bukid kasi siguro updated naman kayo ng mga sa farming, katulad ng baka, kalabaw, kabayo, kambing. Kaya po yung nandito sa pinakaunang pupunta natin, ang dadaanan natin po muna po yung mga kambing. Yung po titingnan natin kasi meron dito iba't ibang klase rin ng kambing. Kasi iba-ibang klase ng mga kambing, eh, merong iba't ibang klaseng breed siya katulad nung meron yung sa tawag nila mga galing sa ibang bansa, yung mga Anglo, Boer, tapos meron din mga native.
Anglo, Boer.
So, yun po sa oras ito. Ang dadaan natin ngayon, yung sa papran sa atin dito mga ngayon ay yung mga kambing naman po na dito sa pinaka-plan po ng Padre Garcia. Kaya tayo po yung
Sir, saan po sa
Ah, sige lang. Okay lang. Kami.
Tara na po.
Yan po, may bumisita po dito na from ano, Manila, Philippine Science. Samahan po natin sila dito sa Padre Garcia, Batangas.
Yung mga ano kasi, kagaya nung diniscuss natin, no? Iba-iba yung klase. So merong mainly for example, meat, mas mahal din sila mag-gain ng weight. Though dito sa Pilipinas, hindi sikat yung ano eh, yung panggatas, pero mga sa anim na peso yung
Good morning po. Ayan.
Paano tinatransport? Meron na mga service?
Yung iba po, meron pong mga service, tawag po iba. Tumerenta po dito ng jeep, truck, or bangkulo po.
Ilan yung mga alaga? Amin narirenta. So, sama na.
Tricycle po.
Okay.
Opo.
Apo. Ayan sila, sir.
Kaya,
Kaya pa dito po.
ay, ito yung dami oh. Ito po ang pinaka-entrance po ng livestock exchange.
Ah,
Ito po ang pinakabungad po ay talaga dito sa pinakaunahan ng nandito po ay kambing po.
kambing.
Ito po na ito po kasing kambing mga hanggang alas 7 lang siya.
Alas?
7.
7?
Oh, hanggang 7 lang siya, wala na.
Bakit?
Eh mabilis po ang transaction dito kalimitan sa mga kambing.
Isa goat daw mga
Tara, vlogger.
Ha?
Bibili ka yan.
Mga magtutur yan galing sa ano school nila, bibili.
Nandito po tayo sa
Tutor lang.
office, okay. Dahil lang muna tayo office. Teka lang, sir, ah.
Ah, sige sige po. Ayan, may binebenta sila boss na dumalaga pala to, no?
Malaga.
Ah, Boer. Redhead Boer. Magkano binebenta?
Ewan ko na sa akin kapatid
Ah, ito si... Ito daw yung ganda, oh. Kaya lang di alam ni boss. Ganda ng pagkakambing nito. Boss, magkano binebenta kambing mo? Magkano binebenta yun? Yung kambing mong redhead. Ito.
Pakita, yan.
Oo.
Ready to breed yan. Na 9 months old yan.
9 months old lang daw to. Magkano hinahalaga niya?
20.
20,000 daw ito.
Babawasan.
Ito yung full blood?
Hindi, pure breed yan.
Pure breed lang daw to.
Mahirap na ako magsabi ng full blood at baka live tayo mabash.
Oo. 20,000 daw babawasan daw to. Yan. Ready to breed daw, dumalaga. Binebenta pa. Ang kambing si sir. Sir, ito po yung binibenta niya, nabili. Ah, nabili na. Magkano po nakuha yung ganyan? 11 daw, ganda oh. Upgraded na kambing. 11,000 daw nabili niya. Taas niya eh.
Yan, may binibenta si Kuya upgraded na mag-inahan po ito, Kuya. Opo, mag-inahan. Hindi pala magkano, hindi magkano ano para babae daw po ito. 11,000 po. 11,500 babawasan. Ah, 12 media. 12,500 na to babawasan, binibenta pa nila, boss. Yan. Mga initiba na kambing upgraded binibenta. Yan ay may mga binebenta sila, boss, na mga native na kambing.
Lagi.
<laughs> Magkano po inahalagaan ito mga? Ito po yung upgraded native lang ano?
Under upgraded na.
Upgraded na po ito pala. Upgraded na lang. Magkano po yung binebenta? Magkano po yung binebenta niyo?
Ano, 12?
Ha?
12.
12 po itong apat. Bali po partida 3,000 ano bawat isa. 12,000 daw po itong apat na ito binebenta. Sariling alaga niyo, sir? Sariling alaga ay pala. Sariling alaga daw po na binebenta. Ng mga upgraded na kambing, 12, 12,000 binebenta. Ayan mga Talongs TV, marami pong dumating na mga kambing dito, mga pambenta, mga sariling alaga. Yun. Ang dami pa nagpaparada ngayon dito ng mga kambing. Ayan. Maganda ng mga kambing ngayon, may mga malalahi, mayroong mga native na mga pambenta. May binebenta po sila dito ang kambing. Ah, ito po yung sariling alaga niyo po.
Oo.
Ah, sariling alaga niyo. Ah, ito po ito mga to. Dami ano. Magkano?
Kasama, Tagalubo yan.
Ah, taga sa Lubo po, Lubo. Ayun pala, sa Lubo, Batangas na. Magkano po ito po yung mag-inahan?
Ariho ay 10.
10,000 po itong inahin. Kasama po itong anak.
Inahin. Ariho 10-5, ariho dalawa ari 15.
Ay, ito po yung dalawa ay 15. Tapos ito po dalawa ay 10,500.
Karne.
Yan po, 10,500 daw.
12 ore.
12 ito pong mag-inahan na. Oh, 12 mil. Yun po yung mga presyo na binibenta nila po dito mga kambing. Marami po dumating dito na nagbebenta ng mga sariling alagang mga kambing. Yan po mga malaki, mga upgraded po ng mga kambing na dumating dito. Yan po, napakarami nila. Sila ate po yung binibenta dito. Dumagsa ang mga binibenta ng kambing. Marami po kayong alagang kambing sa inyo?
Meron pa kambing doon.
Meron pa? Ah, marami pa rin pala po sila.
Binabawasan lang.
Nagbabawas. Nagbabawas lang daw po.
Mahirap pagkain.
Yun, no, mahirap pa pakain daw kaya nagbabawas sila ng mga kambing na alaga nila. Ayan, binibenta pa.
Hirap lang bumili ng trigo.
Malaking kambing si Kuya. Laki. Tangkad. Sir, kayo, nabili na po ito? Nabili na? Ang laki. Nabili na daw to. Magkano rin? Kuya, kayo po nakabili nitong kambing na ito? Magkano rin po nakuha?
Anim.
Sabi kanin, 16. Ano ba yung alagay pa? Pangatay na? Ah, pupulutanin daw ito. Ang laki oh. 16,000 daw ito nabili. Ang laki oh. Nabili na.
Ang laking kambing.
Magkano rin?
16,000 daw po nabili nila, sir.
Ano?
Ito sila. Malaking pulutan.
Ano, laki.
Mga nandito naman po, itong kalimitan dito. Puro mga pangkatay na po ito.
Ah, ito, lalaki nga nila, oh.
Oo, ayan po, mga pangkatay na ito. Kalimitan po ito nabibili na ng mga panslaughter na siya.
Oo nga, no, ito mga cross ang Boer, oh. Kulay pa lang, eh.
Oo. Mga upgraded po siya.
Grabe, no?
Tapos dun po sa taas po tayo sa taas. Doon po may mga tupa sila, may buti, may dumang.
Oo nga, may mga tupa, eh, no?
Oo, may mga tupa din. Siguro dito tayo daan, sir. Dito.
Let's go!
Ayan sila. Po. Ay, good morning. Hindi, ano, mga nagtuturo.
Ha?
Nagtuturo.
Come on.
Ito na po yung mga breed ng mga Anglo-Nubian.
Oo nga, anglo nga, oh.
May mahahabang tenga mga Anglo-Nubian breed.
Haba tenga.
Ito po, mga...
Ang ganda, oh. Magkano inaabot ng ganito ngayon pag ganyan kalalaki na?
Sir. Magkano yung binibenta yung ganito? 23,000 daw po yung mga yan.
Ganda, oh.
Mga Anglo-Nubian pure breed.
Napakaganda.
Yan po.
Hindi mo, 23,000 ba?
Ito, 23,000 daw po ito. Mga Anglo-Nubian. Ito naman po yung bumipresyo sila, depende sa lahi ng kambing.
Oo, ang ganda, oh.
Ah. Yan po.
Tingnan mo, iba-iba yung itsura niya talaga eh, sa iba eh.
Tapos, oo.
Normally yung anglo, ganyan kahaba yung tenga.
Malala. Yan o.
Tapos pag ganun, mga Boer, mga
Ayan, mga Boer. Dito, sir, ate dito.
galing, come kuya. Sorry. Come on. Go, go, pasok kayo.
<laughs> Ito sila. Natin dito. Sa dinala po siya dito mga pambenta na ito mga to. Ayan po. Kalimitan dito yung ito mga to, mga marami dyan mga native. Yung mga native na mga kambing. Tapos yung mga malalaki na doon sa labas, sa pinaparada sa ano, mga pangalaga.
Paano po malalaman kung sino may-ari?
Native. Ito mga nandito. Sila kalimitan ito mga to. Sila mga may-ari nandito. Sila naman ni kalimitan ni nandito sa mismong pwesto ng mga binebentang kambing nila. Tapos yun, yung mga, may meron din sila mga ano, tupa. May mga tupa na rin dito na binebenta. Ayan. Yung iba dyan kasi parang ina nila, mga, para, ano sila, laho ka na, may upgraded, may native.
Ah, iba-iba rin.
Malalaman mo lang yung native pag sa tenga nila. Katulad nito. Ito native ito. Pag yung mga medyo may lahi na siya, ito. Yung itsura niya. Medyo mahaba rin yung mga tenga ng mga kambing. Tapos malalaki ang size ng upgraded, yung mga malalaki kaysa doon sa mga native. Yan. Okay nabibigay kung candy dito sa kanila eh.
Di ako ng anak ko eh.
Kayo ba? Ayaw.
Yan po, pinapasyal po natin sila dito sa Padre Garcia, Batangas. Livestock Auction Market. Mga estudyante po ng Philippine Science High School. Ayan po, nandito tayo sa ano. Kalimitan dito ay mga binibenta dito ay puro mga pangalaga ng mga baka. Yung mga pangkatay kasi madilim pa na babiyahin na nila. Hi, good morning po. Ayan. Ito mga kalimitan to, ito mga baka na siya galing norte. So, Pangasinan, Urdaneta, Pangasinan. Ayan mga baka yan, mga binibenta naman nila dito. Tapos, ito naman kasunod na pupunta natin dito. Pwede naman kayo mag-video pag gusto niyo ha. Wala naman bawal mag-video tayo. Pag gusto niyo kumuha ng mga souvenir. Ito po. Kalimitan dito, ito yung mga binibenta, mga inahin, dumalaga, yung mga babae sa may paro. Hindi lang tayo pwede makalapit at medyo delikado eh. Yan pa nga dyan, mga inahin, yung mga pang breeding niya, mga katulad ng mga dumalaga, inahin, at mag-iinahan marami dyan. Sa may una-unahan lang at medyo malayo eh. Ayan. Tayo, slaughter na ito lahat.
Yung po kaninang dumaan na truck, yun, puro pangkatay na po yun.
Oo.
Pero pag ganyan, kunyari for example, pwede pa silang gamitin for ano, saka?
For slaughter na po ito. Pwede pa po. Oo.
O depende kung marunong.
Yan, depende pa po kung
Pwede pa sana. Oo.
So tuturuan.
yung iba po, kaya madaling turuan.
Tuturuan pa po.
Ay, yung iba hindi rin natuturuan talaga.
Depende pa po. Pero halos lahat naman po sila yung natuturuan.
Oo.
Okay. Galing.
Ay po.
Tanong kayo kila sir, oh.
Oh, pwede kayo magtanong para yung sa ano nyo.
Walang tamaraw dito, sir. Walang tamaraw.
Oh.
Bawal.
Bawalin ba?
<laughs> Makukulong nila.
Tamaraw, tamaraw. Tama raw po. Ah, bawal po. Pang Mindoro lang po yun.
Ah.
Come, come dito ka.
Yan. Marami po dumating dito na dorper na tupa. Ayan. Ito malalaki, may malalaki dito. Sir, magkano may malalaki? 10,000 daw po itong mga malalaking tupang ito. 10,000 daw, may bawas pa. Ayan ang lalaki niya. Ito. Ito yung mga malalaking tupa dito. Ayan. Yung maliliit naman po, 7,000. Parang ang dami niyo tupa ngayon, ano? 40 piraso. Pag yung gusto po mamili, pwede kayo punta dito sa paradahan, ano? Ayan. Pwede rin sila mag-message sa akin pag ano. Mag-message sila sa akin para ano ko kay sir. Ito naman po, tagpi 7,000 daw ito mga maliliit na ito. Ayan, no? Marami sila dumating na mga tupa ngayon. Ayan, ang gaganda ng mga tupa nila. Ito yung mga dorper. Dorper na nga, dorper. Ah, native lang ba ito? Ah, halo na pala ito. Native daw, may ito pala yung mga native lang. Tapos meron din daw mga dorper talaga. Halaho ka na raw ito. Yan ang mga pambenta pa nila, bossing. Yung mga, eto boss, yung mga upgraded na to, no? Puro upgraded na siya. Magkano ito mga ganito kalimitan?
50. Ah, 5,000. Ito ay 5,000 bawat isa ng mga kambing binebenta pa, mga graded. Eh po, ang dami po mga kambing dito na natitira pa. Ayan ang mga malalaki. Ito naman po yung mga taga 4,000 na mga halaga ng mga kambing. Ayan po, ang dami pong na para pinarada dito ng kambing ngayon sa Padre Garcia. Ayan po, ang dami pa rin dito natitira mga kambing sila binebenta. At